Pumunta ako sa Piso Mura Bagsak Presyo Bodega at ito ang aking mga nakita. Sobrang daming mga tao. Ang paninda, lahat bagsak presyo talaga. Hanggang piso. Ang hirap paniwalaan ano po. Kaya pumunta ka na dito.
君よ胸を張り
Sin-invite ko po kayo dito sa may Piso Mura Bagsak Presyo. Location po namin is Montville Place sa Uyo. Ayan. Everyday po kami open 9:30 a.m. to 8
Hanggang?
宇宙刑事の要塞だ。
p.m.
シューテンフォーメーションビッグマンナン無敵勇士無敵勇士僕らの夢を守って銀河にまた一つ生まれる神話。
Ah, puro 99. Ba't to?
Ay, dalawa 99.
Dalawa 99 ka? Oh, isa.
超次元戦闘母艦
Dami ka ng dala, sir, ah.
Oo nga eh.
Meron kami dito mga bagsak presyong mga items. Tapos price starts at 1 pesos, 3 pesos, 5 pesos, 8 pesos, hanggang 99 pesos at marami pang iba.
バビロス自由
Malaki na, oh. Pang samgyupsal nga, oh. 350, no?
宇宙刑事の要塞だ。バトルフォーメーションバビロスファイヤー栄光勝利栄光
Tuloy-tuloy na to, madam.
Sa grand opening po namin sa Sunday, mas marami pong stocks po sa Sunday. May pa namang stocks na kami po doon na 1 pesos lang.
Yan ito, eh. Pabango, yan. Dito sa pabango.
生まれる神話
Ang original price ay 350 hanggang 700. 99 pesos na lang dito sa Piso Mura.
超次元戦闘母艦バビロスシューテンフォーメーションビッグマンナン無敵勇士
Ano pang inaantay mo? Bukas na bukas, pumunta ka na dito. Ang ilalagay mo lang sa Waze, Montville ay sa Uyo. Dito ka mismo dadalhin sa bodega nila. May kulay pulang tent sa labas. Ang landmark, yung magkatabing gasoline station ng Powerfill at Quality Fuel. Pag nakita mo yan, nasa tamang landas ka. Sobrang lapit lang nila dyan. Pwede mo nang gapangin eh. Kaso madudumihan lang yung damit mo. At kapag nandito ka na, makakakita ka ng kape sa halagang piso. Masarap pang regalo sa mga taong ginagawang tubig yung kape. Pati wax sa buhok, piso lang din yan. Sardinas na 23 pesos.
Ang expiry date nito September 2024 pa. Napakatagal pa.
Bluetooth speaker, sobrang laki na niyan at maganda yung tunog.
Mapala, aral sa dapa, tayo at magagala, tuloy lang.
Ang lakas pala niya, no?
Okay, pwede na yan.
Daming bumibili sa halagang 1999. Sa iba kasi, 3,000 pala yan.
Video okay.
At ito pa yung mga murang paninda na nakita ko.
Pinakamurang rubber shoes sa buong mundo. Oo nga naman, 99 <laughs> pesos lang to. 250, 350. 99 na lang. 99 na lang to lahat. Pinakamurang sapatos. Mga lotion. Dami namimili ng lotion. Eh. Baka sabihin nyo, kaya mura dahil expired ah. Ang expiry date niya hanggang 2027 pa ng April. At Cetaphil na body wash ayan ah. Super sale siya oh. Ang original price niya is 400 to 800. Pero ngayon 99 pesos na lang. Ah. May iba't ibang tools din pala rito eh, ano. Yung pressure washer, cordless to eh, oh. May battery. 48 volts.
899 lang.
899 lang to.
Ano sa Shopee yan ah.
Kaya nga ah. 1,300. 899. Ayan, meron din doon drill sa grinder combo na to.